Atasha Muhlach, nasa barangay na, siya pala ang S K, o sangguniang Kagandahan ng barangay. Matatandaang, noong May fifteen, Miyerkules, nang unang sinabi ito ni Tash sa Team Barangay. Na kung saan, ay ikinagulat nga nila Mayor Jose, at Mama Pao. Na hindi pa nga pinaniwalaan nila Mayor Jose noon, dahil mainit nga sa barangay. Pero, sure na sure nga dito si Tash, dahil may dala din nga itong bagong sponsor. Isa pa sa ikinagulat nila, ay si Tash nga mismo ang nagsabi nito, at gustong bumisita sa barangay. Kaya naman kahit ang mga netizens ay nagulat dito. Na napag-usapan na natin. At noong Huwebes naman, May sixteen, ay muli naman itong napag-usapan sa barangay, at pinaalala nito kay Tash ang pagpunta nito sa barangay, ngayong Biyernes. Dito nga ay sinabi ni Tash, na excited na nga ito, na sumama sa barangay. Kaya naman marami nga ang mga excited na dito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At ngayong Biyernes nga, ay nasa barangay na si Tash, kasama ang jowapao, at pinakilala siya bilang S K, o sangguniang Kagandahan ng barangay. At gaya nga ng napag-usapan na rin natin, ay may dala nga itong bagong sponsor, na Palmolive. Na matatandaang si Tash ang endorser nito. Mababasa pa nga ang mga comments ng mga netizens patungkol dito. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?